Itong ating B8 mga idol, meron itong Bluetooth. Tapos itong ating mixer ay meron din itong Bluetooth. So shoutout pala sa viewers natin. So nagtatanong siya kung madali lang ba makakonect ng Bluetooth dito sa B8 ano? Dahil mayroon daw old model siyang B8 at ayaw kumonek sa kanyang laptop. So ganito lang siya idol ano? Itong B8 natin, once na inopen natin ito, itong power on niya, ayan. So pag power on yan idol, automatic bukas na kagad yung kanyang Bluetooth. Wala na tayong ibang pipindutin dyan, kundi automatic nakabukas itong Bluetooth na lang ating B8. So itong ating mixer mga idol ano, iba din ang ano nito, ang pag-connect dito. So ang pinagkaibahan nito, pag open natin ang ating mixer, so ilalagay natin muna siya sa mode ano, ayan, bago pumunta sa Bluetooth. Hindi katulad yung sa ating B8 na pag power on pa lang talagang naka-on na yung kanyang Bluetooth. So ganito lang idol ano, baka puno na yung Bluetooth dyan na nakakonect sa inyong laptop ano, lalo lalo na kung marami kayo na pagkonikan na Bluetooth. So pwede tayo magbura dyan o magbawas para mas madali yung connection natin. So katulad nito mga idol ano, pag nakabukas itong ating Bluetooth dito sa ating mixer, tapos nakabukas na rin itong B8, so pareho nakapairing na yung aking cellphone dito idol. Once na nagbukas na ako ng Bluetooth sa aking cellphone, mas mabilis ito mag-connect yung ating B8 kaysa dito sa ating mixer. So mas malakas sumagap itong B8 sound card sa kanyang Bluetooth mga idol ano. Lalo pag sabay itong naka-on katulad nito. So pag nagbukas tayo ng cellphone, automatic ang unang magko-connect dito yung nasa B8. So kaya ginagawa ko, pag nag-connect ako dito sa ating mixer, ino-off ko muna tong nasa B8 para yung cellphone ko makakonect dito sa ating mixer. Tulad nito mga idol ano, nandito tayo ngayon sa Bluetooth ng ating cellphone. So katulad nito, yung iba dito hindi na natin ginagamit, pwede tayo magbawas dyan. So marami siya idol naka paireddevice dito. So once nakakonect kasi tayo dito idol ng Bluetooth sa kahit saan man natin nagamit ano, so hindi natin mabubura yan dito hanggat hindi natin siya minanual na i-unpair ano. So katulad nito, itong BT speaker na nasa unahan, so para ma-delete natin yan idol o iwala dyan, i-click natin itong pinaka-arrow sa dulo. Ayan. So pag na-click natin yung arrow, ito lang, unpair lang ang i-connect natin dyan. So kung nakikita nyo idol ano, nabawasan ng isa ng BT speaker natin. So mayroon pang dalawa na natira na BT speaker. So i-click lang natin ulit yung arrow niya. So unpair lang ulit. Ayan. So para mabawasan natin yung mga naka-pair device dito sa ating cellphone. Kasi minsan mga idol, isa yan sa mga dahilan lalo pag puno yung ating pair device dito. Kaya kung minsan mahirap tayo makakonect ng ating Bluetooth, ating BHS. So halimbawa ano, i-unpair muna natin yan. So alisin muna natin siya sa pair device natin. So unpair lang natin yan siya idol.
Ayan, so wala na siya sa paireddevice natin. So dito natin siya makikita idol sa ating search for device. Dapat mga idol, yung ating Bluetooth dito naka-on para ma-search natin for device yung ating Bluetooth na pagkukunikan. So katulad niyan, makikita kagad natin yung B8 ano. So mapipiring natin yan katulad nito. Pag kinlik natin yan, so ayan. So dahil nakapiring na ako dati, so connected na siya. Ayan na siya, ano, ayan, connected na for media, ano. Mabilis ang connection natin dito through Bluetooth sa ating VHS. Magbawas ng device idol, ganun lang gagawin natin, ano. Yung pinaka-arrow, i-click lang natin para ma-unpair device natin. So para mabawasan natin yung mga naka-pair device sa ating cellphone or laptop, ano. So sana makatulong yung ganitong video natin idol, pati din dito sa may mga mixer, ano. So ganun lang siya idol, sundan nyo na lang yung video natin.